Ma'am, ah, unsay imong masulti karon, ma'am, nga gidakop si kanhi Presidente Rodrigo Duterte?
Mabuta. Siyempre, una sa tanan, nasubo ko.
Mm.
Um, isip isa ka Dabawenya, ug isip isa pod sa nag-uban sa iyaha sa pagpanerbisyo gikan pa tong una sa lokal ug sa nasyonal na panggamhanan, isip isa ka abogada na frustrate pud ko kay nakitaan jud nako nga murag wala man gisunod ang balaod.
Mm.
Adunay daghang kalampasan sa pag ah, implement atong warrant of arrest ug katong pag-extradite siya, pagdala sa iya sa laing nasod.
Mm.
Dili man gud ana dapat ka basta-basta.
Mm.
Ang kanang warrant of arrest dapat pag-serve ana i-present sa siya sa local court. Mo na kana proseso na sa I C C ha, dili na gani sa tuwa na sa I C C gibutang na i- i-present siya sa local court ug i-discuss katong warrant of arrest niya.
Mm.
Paghuman ana, before pud siya ma-extradite or magpagawas sa Pilipinas padulong didto sa Netherlands, naa pud nay proseso nga wala gyud nasunod kay nakita naman nato didto lang sila murag hold hostage sila didto sa isa lang ka area sa Villamor, Villamor Air Base habang hulat sila sa eroplano.
Mm. Mm.
So, isip isa ka abogado, mao na akong dako ka frustration because of course we want na sundon nila ang balaod. Kung tan-aw nila na kalampasan ng isa ka tao, sige, pero musunod sila sa balaod.
Mm.
Kung unsa ang proseso, wa man na nila gibuhat.
Mm.
Mura na nuon sila, ah, sila mismo naay gi-violate, daghan kay silang gi-violate na balaod.
Mm. Ma'am, ah, para nimo, ma'am, kaya pa malihok sa Korte sa Pilipinas nga mapabalik ang kanhi presidente?
Well, siyempre gusto ko maglaom nga kaya pa. Kay dapat man gud ta to sa Supreme Court pag-file atong petition for certiorari, na issue tong T R O pero wala man dayon na agap na issue ang T R O para dili siya makagawas sa Pilipinas. Outside of the Philippines man gud, wala na jurisdiction ang ato ang um, mga korte, even ang atong Korte Suprema.
Mm. Mm.
Kaya nga ato ang balaod diri ra man kutob.
Mm.
So ang ato ang gina ang atong paglaom na lang sundon nila tong ba- balaod sa I C C katong adunay mga provision sa Rome Statute. So kana siya kay didto man naa man puy violations mismo sa provision sa Rome Statute. So didto na na.
Councilor, unsa imong masulti nga gipadali-dali, wala na gipaabot ang uban pa nga mga rekisitos nga gikinahanglan? Gidali-dali nila shift ang ato ang presidente paingon ngadto sa gawas sa nasod.
Aw kana dinha gyud nato makit-an pag magdali-dali man gud, ibig sabihin naa sila gina-avoid, which is nga masakpan nga wala sila nagsunod sa balaod nato dahil gidali-dali, daghan kaayo silang na-violates na rights ni former President Rodrigo Duterte. Dili lang balaod nila, balaod nato ang katungod pod atong ilang gi-isyuhan og warrant of arrest.
Tama na ba nga cellphone warrant of arrest lang ang imong ipakita, wala gyud tong black and white nga papel nga gikinahanglan?
Dili. Kung kana gyud ang ilang gipakita lang, dili gud na siya pwede. <laughs> Kinahanglan naa gyud katong um, na mismo nga warrant of arrest, katong concrete gyud, katong black and white na papel issued by Whatever uh, korte or body nga nag nag-issue ana nila I C C dapat makita because naa man gyud right ang accused ug ang iyang lawyer, right to a lawyer na tan-aw na nila unsa man ni ta, legitimate ba ni nga nga unsa niya pagtan-aw na kung cellphone lang, <laughs> unsa na siya.
Mhm. Mura wala ba niadtong panahon na ang pagbasa sa iya sa iyang Miranda rights?
Um, sa tinuod lang wala ko kakita pero naisulti nga na, nabasahan siya og Miranda rights. Kung dili lang ko na enough, dili na siya enough. Naay proseso nga kinahanglan nga sundon, dili lang ang pagbasa sa Miranda rights kung nabasahan man siya, kundi pati na pud katong naay after ma- ma-execute ang warrant of arrest, kinahanglan na siya dalon sa local court ug didto pakatukion kung valid ba to ang pag-issue sa warrant of arrest. And then pag human na, kung gusto nila extradite, kinahanglan pa na siya proseso na pod kay dapat mosunod ang isa ka member state. But dili man ta member, so kinahanglan na pod sila mo go through the um, protocol kung unsa ang dapat nga ilahang sundan.
Mm. Mm.
Di kay nako na memorize pero kabalo ko nga wala nila nagsunod kay nakita naman nato dito naman sila sa kalugar nila gibutang si ato ang former president.
Mm. Mm.
Og ilang paganing gipalibutan og mga pulis. Wala gid siya mahimo para to defend himself. Di man gani pasudlo ng mga abogado, di ba? So ana lang.
Attorney, ah, naay mga tawo gyud na piting sukoa. Karon unsay imong mensahe nila?
Um, naa tay katungod masuko. Mas gani ako nasuko, pero ang ako lang is always ta magmatngon unsa ang balaod.
Hmm.
Um, kay dili ta mosunod kagaya sa ilaha. Magkalma lang ta pero dili pud ta mosugot nga panamas-tamasan ang atong mga katungod, ang interes nato ug ang katungod ni former President Rodrigo Duterte. So naa may paraan nga mapaglaban nato na nga dili ta mo resort sa violence kay mao na ilang ginahulat nga kita mo resort sa violence para aduna sila'y basihan mo declare og martial law. Kana dili nato na ihatag sa ilaha kay kana gyud ilaha na gyud tang presuhon sa atong kaugalingong syudad.
Councilor, uh, speaking of martial law, uh, is martial law stipulated under the Constitution and uh, kana bang uh, mga violate, uh, kana bang mga violence is ground for the declaration of martial law?
If makit-an man gud nila na civil unrest, pwede na nila himuon nga ground.
Mm.
Ah, sa ako pong ako ra man no, sa akong nakit-an pod kani karon nga administrasyon mohimo sa sila karon mo ni mag-declare sa siyang martial law, unya na na sila mo explain ngano.
Mm.
Mm.
Murag inana gani nga dakpon sa kanila, unya unya na nila explain sa sala.
Mm.
Pero under the law, you as a lawyer, is it legal or is it righteous nga ginahimo nila?
No. No, na, never.
Okay.
Dili na siya dapat, uh, di ba na gani na presumed innocent until proven guilty.
Mm. Mm.
So na gini proseso mo gani na even the I C C tanan tanan balaod na gini proseso kay na magid due process.
Mm. Okay.
Mm.
Oo.
Kung dili ta makaduol sa atong hukmanan, even the Supreme Court dili ta makaduol, asa ka ta maka-seek og refuge, makapangayo og tabang sa nahitabo karon kang former president, ah, kang pres, ah, former President Rodrigo Duterte?
Sa tinuod lang wala po ko <laughs> kabalo. Ah, di, din ko outside man gud pwede ta nga moduol siguro sa United Nations. Um, Pero ipakita nato didto i- i- dito sa I C C mismo kay kung ilahang ginasulti nga sila ang I C C is kinagat pagtanggol sila against criminality, then they should follow a certain procedure. So dito pa dapat.
Mm.
So um atong ipakita dili lang sa nasod kundi sa buong mundo ang atong outrage, but not necessarily committing violence or anything.
Mm.
Basta within the bounds of law.
Mm. Attorney, kung makadeclare og martial law, wala na eleksyon, tama ba?
Ah, mao na siya ang fear nato. Mo declare na siya kung naa sila basihan nga mo declare og martial law. Nga giampo nato nga dili mahitabo gyud, no. Ah, posible dako kay possibility nga dili na mag-eleksyon. And pag dili mag-eleksyon, dili man magkaroon ng holdover capacity ang katong atong current karon incumbents nga mga mayor, vice mayor, mga konsehal, congressman. So ang mahitabo ana, pas mag-appoint katong si atong presidente o kung kinsa iyang gusto nga magdumala diri sa Davao City. Ang fear nato ang ilang martial law within Davao City lang.
Mm.
Pwede ba na?